Morning! Good morning! <laughs> Nagpa-cute. Hinihintay namin si Amit kasi ano, bumili siya ng breakfast doon sa baba. Nakakalakad na siya, guys, na walang scratches. Or yung tungkod. Ano ba tawag yun? Yung dinadala niya. So, ayan yung araw, oh. Ayan, ang init, guys. Parang Pilipinas na rin. So, nakasurvive pa naman yung aking mga orchids. Ayan. Yung aloe vera. Nakasurvive pa naman sila sa init. Ang aga pa lang maalinsangan na. So, tara na. Let's go inside. Maano yung maalinsangan. So, mamaya, pagka-breakfast namin, baka pupunta kami sa Woche. Doon sa laruan ng mga bata kasi boring na to si Arian. <laughs> So, tara. Pinalitan pala namin yung mga ilaw namin kasi masyado masakit na sa mata yung lumang ilaw. Ang ano niya parang tawag dito? Mahina yung ilaw. Kasi yung salamin niya yung salamin, yung parang ganyan, yung salamin, yung bilog yun, di ba, nung nakaraan, ano na siya, malabo na. Ginupitan ko pala yung buhok ko, nilagyan ko ng kaunting ano dito, oh. <laughs> Ayan. Si ano pala, si Arya nandun sa loob. Naglalaro siya. Hello! Hello! Diyan kami natutulog, si Aryan doon. Tapos yung kapatid ko dyan, pagdating niya. Tingnan ko kung makatulog siya dyan. Kung hindi siya makatulog, bababa siya dito. Hello! Ang magandang baby. Ang magandang baby. Good morning. Good morning, everyone. Ay!
Good morning! Hi guys! I'm back! Meron na po akong tali. <laughs> Tinalian ko siya kasi yung buhok niya. Diyan na si Amit. So, magbe-breakfast na kami para makapunta kami doon sa laruan ni Arian para makalabas sila. Kahapon nag-physio si Amit, dalawang beses na siya pumunta. Tapos kahapon binigyan siya ng shock sa tuhod, tapos nag-bicycle siya. Ipakita ko sa inyo. Sabi ng doktor, okay na daw na maglakad siya na walang tungkod or crutches kasi para maano, para ma-practice na yung paa niya. Pag ano lang, sa mga public area lang, yung mga madaming tao, doon lang siya magdala ng crutches. So ngayon, itatry namin maglakad mamaya papunta doon sa, ay hindi naman maglalakad, magba-bus kami. Itatry namin na dalhin si Arian doon sa pinupuntahan namin ni ate sa playground para makapaglaro. So, little swelling.
No swelling, yeah.
Lagay ko si Arian yan para makakain kami. Okay? <laughs> Kumakain na din yan, guys. Mga, yan ang mga, ano, smoothie. Carrots, tapos, ano, mga green veg. Broccoli, ganyan. Gustong-gusto niya yung broccoli na may patatas. So, ayan, bumalik si Amit kasi yung order na macaroni para kay Arian hindi nilagay. So, bumalik siya. Ito lang yung binigay, oh. Sa kantin to binili ito, vermicelli. Ayan. Tsaka bread. Ito yung soup. Soup. Ginagamit pala ulit ni Arian tong ano niya, high chair. Kasi kung kailan lumaki na siya, gustong-gusto niya nang umupo dito. So, paupuin natin siya dito para hindi siya lakad ng lakad.
Ayan, let's go, Arya, sit down. Am, am. Ready? Am, am. Yay! Sit. Ano yan? Stay there.
Huh? Give me the.
Sit properly, okay? Don't stand. Aray ko. Open.
Why is that?
I close my finger on the.
Mani makuluni ko di mani sini.
They don't have iced coffee. Small spoon.
Give me scissor also, be scissor.
Rock, paper, scissor. Which one for you?
No, not for me. I already eat there while you're making your breakfast.
Yeah, here. Kumain na pala si Amit doon sa baba. While waiting the order.
While waiting the order.
Ayan. Kain tayo ng breakfast.
Kain tayo.
Pa-order din ako ng ano, iced coffee.
The air conditioning
Kay Arian. Akin pala to. Sabi ko, ba't dalawang in-order? Mamaya na lang yan.
Hi, Mama. You eat? Mm? Is yummy?
It will be hot. Yeah. Need to know how to make the broth so you can make it at home this for me. What they have this?
I don't know, maybe soup, bone soup. No, it's not bone soup. Some broth, I think.
Huh?
Broth.
You play her cartoon, so you stay quiet.
Bus.
10:40, the bus correct. I have the bus timeline with me.
Arian? The wheels on the bus round and round.
Long time after the
Yay! We're going to the hotel.
Arya.
Aryan, so quiet. <laughs> Aryan? Nearly there.
How much they get the membership?
Lakad. Ang init. Nakalimutan ko ang ano, ang payong.
How to get that down?
Ha? Yay! Okay, you're inside.
Hey, watch, watch, watching, watching.
Yan. Slowly, mahal. Slowly. Slowly. One, two. <laughs> Go, Arian. <laughs> Go, go, go. Iyak ka na pag-uwi.
Huh?
Eh, nakabili naman si Arian.
I can buy.
We will go get taxi from there.
Yeah.
Tumago. May kami ng fruits. Going home. No, I don't have. Going home na. Ay, kaya na si Arian.
Later you see and then order, okay?
Too hot the weather. Done. Finish, finish. So hot.
You can put it here. Okay.
Yeah. <laughs> Ay, yeah. <laughs> Yeah. Yeah, so hot. Oh, it's very hot. This one very Tomorrow can
Wait, wait, leave it, leave it. Wait, no rush. Are you hungry? I know.